Madali lang sila doon. Lumipat kagad, guys. Kasi walang pahuli. Dito tayo, guys. Sa ibang pwestuhanan natin, guys. Ito, guys, oh. Magandang umaga, guys. Meron na tayong pampain, guys. Ito, guys, oh. Kahuli pa rin na tayo, guys, umaga. Ito, guys, oh. Nahuli ko ngayong umaga, guys. Mga pampain, guys. At ang iba nito, gagawin na naman ng alamang. Alamang na hipon, guys. Oh. Preskong presko, guys, oh. Bahol na, guys. Mga malaki na, guys, hindi na maliit na hipon. Para pangpain, guys, oh. Sige, guys. Mamaya naman, guys, kay ano, maliligo pa ko, guys, kay mag-ano na kami, punta na kami doon sa laot. Hanap na naman ng isda, guys. At maraming salamat, guys. Bye bye, guys. Ingat kayo palagi, guys.
2 hours later.
Hello, guys. Magandang tanghali, guys. Dito tayo, guys. Nakapwesto na tayo dito sa nagatan natin, guys.
Dito tayo. Hindi kami natuloy doon sa payaw natin guys kasi parang wala siguro, hindi siguro pahuli guys sa mga payaw guys, kay ang katabi sa payaw natin guys, ang payaw din sa bahay namin. Madali lang sila doon, lumipat kagad guys kasi walang pahuli. Dito tayo guys sa ibang pwestuhanan natin guys. Ito guys, oh. Salay-salay pati ano guys, dilis guys, salay-salay guys, oh. Laki na guys. Kailangan painan guys, kasi pag walang pain guys, hindi mapahuli guys, di nasibad. Kailangan ng pain guys. Painan muna bago ano sa ilalim. Ito guys. Lalim dito guys. Ito guys, mayroon ng huli guys, oh. Guys. Ito pa rin guys, So, anong tawag nitong isda ito? Ito, mayroong salay-salay din guys. At sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ako mag-update pag ano na sa bahay, pagdating na doon guys sa bahay guys. Kasi kunti pa lang ang isda namin guys. Ngayon lang ni nagpahuli guys, kanina wala. At ito guys, ano daw ang para video ko guys, manghuli daw siya kasi ngayon pa daw nagpahuli guys. At mamaya na lang ako ulit guys mag video pag ando na sa bahay. Sana guys makarami tayo. At sana rin hindi rin kayo guys magsawa guys sa pagsubaybay sa mga content namin. Kahit dito lang, kahit minsan lang hindi sa dagat guys. Palagi gud guys sa dagat kami nag, ano, content kasi ito ang hanapbuhay namin guys. Dito palagi sa dagat araw-araw guys. Pag walang okasyon sa paaralan ng anak ko, dito palagi guys sa laot. Dilis guys, oh. Ito guys, dilis, oh. Dilis din guys. Sige guys, dito lang muna guys. Bye bye guys, ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito na ang nahuli namin ngayon nga araw guys. Naka-10 pinggan gihapon guys. Naka-10 pinggan gihapon lahat guys. Halo-halo lang lagi guys. Ang hindi lang halo guys, yung isang pinggan na dilis. At ito, anong pangalan nito sa inyo? Maripati man yan ngalan sa amin dito guys. Ito, maripati guys, at salay-salay. Ito lang ang walang halo guys. Ang iba guys, may mga halo na. Ito, halo-halo lang guys. Ito, halo guys, pati ito guys. Ito.
Halo na guys ang isda natin ngayon guys. Guys. 10 pinggan gihapon lahat guys. Okay na guys. Mayroon nang ibinta doon sa palengke. At dito na lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Maraming salamat guys sa inyong pagsubaybay guys. At pagsuporta. Maraming salamat guys. At dito lang ko guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.